Tulog ulit si nanay, tulog. Ay, tulog si nanay. Ano mga buddy? Nay! <laughs> Ano mga buddy? Nay, kumain ka na po.
Tapos na?
Tapos na po.
Ay, salamat.
Tayo kay nanay, ah.
Tuloy.
Kumain na ako.
Kumain ka na?
Oo.
Inayos namin ngayon, Nay. Ang inayos namin ngayon, yung ilaw mo.
Ay, hindi na, inalis mo na.
Meron, oh, meron ka na sariling ilaw.
Eh, paano pagsindi yun?
Ah, meron, papakita niya na ito. May switch dun sa may pinto.
May sindihan ba doon?
Sa may pintuan na, may switch.
Ano lagyan nyo?
Opo.
Saan banda doon?
Pag bukas mo na, dito lang sa gilid.
Ah, dito sa ganyan, pintuan.
Opo, sa may kahoy sa pintuan.
Oo. Baka kasi mabasa ng ulan.
Hindi po. Ito na yun, para makita mo.
Maraming salamat, ha.
Tapos meron ka na lang, yung electric fan, gumagana na rin.
Oo. Ay, nice.
Eto dito banda eh. Diyan banda.
Kita mo ba, Nay?
Yan, makakatulong na kaya.
Sa may pintuan mo lang.
Ah, sa may pintuan mo lang
Ah,
Dito sa
po.
ah, ayun.
pintuan.
Oo.
Opo.
Tapos yung, oo.
Pagpasok ng ganon.
Opo, Nay.
Maraming salamat, ha.
Yung ilaw mo na yo.
Sabi, oo.
Bago na yung ilaw mo.
Ha?
Bago na yung ilaw.
Ah, bago na ba?
Opo.
Hindi na yung dati.
Mas malakas po.
Oo.
Mas malakas.
Oo. Mas maayos na, Nay.
May kumausap sa inyo ron?
Pa?
Sino kumausap sa inyo ron?
Sinalubong kami ng pusa mo.
Ah, pusa na.
Ah.
<laughs> Madali lang palang gawa nyo, no?
<laughs> Sinal... Oo.
Hmm.
Saan yung banda nilagay yung bubong? Baka makuryente ko, ha?
Ay, hindi po.
Hindi, hindi po walang kuryente yun, Nay.
Walang kuryente yun, Nay.
Ah, wala ba kuryente?
Ah.
Nasa taas ng bubong.
Oo, ngayon.
Nay, oh, yung pera mo.
Maraming salamat sa inyo, ha?
Nalaglag.
Apo, walang ano man, Nay.
Ayan.
Yung ano mo na, yung electric fan mo, pwede mo nang magamit.
Oo.
Okay na, pwede nang gamitin yung electric fan.
Ay, ganito ba?
Kumain ka na, Nay?
Oo, kumain na ako.
Kumain ka na, oo.
Ito yung switch ng ano na yun, ng, ng electric fan.
Oo, uwi na ba kayo? Oo, basta pagka bukas ko, hindi na yun.
Opo.
At tinatanggal ko sa kabila. Sino magtanggal doon?
Tinanggal na, Nay. Wala na, wala ka nang ano doon, wala ka nang ilaw sa kabila. Sa'yo na yon. Kahit brown out, meron kang ilaw.
Hindi ang ibig ko sabihin, pag sisindihan ko, may sindihan doon sa pintuan ko.
Kahit magdamag ka na mag-ilaw.
Opo, ikaw na mismo, Nay. Sa'yo na mismo.
Ah, ako na.
Ah.
Tapos, Nay, pag aalis ka, Nay, papatayin mo na lang siya.
Oo.
Yung kuryente doon, Nay, gagawin natin yung saksakan ng T V.
Ba, oo. Ah, ganun ba?
Oo.
Opo.
Oo.
Pero yung ilaw mo, Nay, ah, pupuntahan ka namin dito.
Kailan man kayo babalik? Oo.
Kasama ka namin bibili.
Ah, ganun ba?
Opo na.
Ah.
<laughs>
Para ano, para makita mo
<laughs>
Ah.
talaga, Nay.
Ah, kasama na naman ako. Ah,
Oo, isasama namin yung mga asawa namin.
ah, ganun ba?
Oo.
Oo.
<laughs> Ah, Nay, ha? Nay, ha?
Oo, maraming
Nay, ah.
Babalikan ka namin dito.
Opo.
salamat sa inyo. Ingat kayo, ha.
Opo.
Opo.
Nananghalian na kayo.
Pa?
Hindi, kakain pa
Nananghalian na kayo.
Hindi pa.
kami.
Kakain sana kami dito sa'yo, Nay, eh.
Huling-huli na yata yung kabit ng T V, no?
Ah.
Ah, <laughs>
<laughs> Hindi na kayo babalik.
basta ikakabit natin yung T V, Nay.
Babalik-balik kami, Nay.
Ah, oo.
Babalik kami na. Gusto mo na, sa amin ka na tumira, eh.
Ah, pag ano. <laughs>
<laughs>
Hatian ka namin ni Bading. <laughs>
Ah, dito lang kami lagi, Nay, ha?
Oo.
Dito po kami lagi.
O sige, maraming salamat sa inyo, ha.
Ah, sige na.
Ay, mga buddy, ang higpit ng hawak sa amin ni nanay.
<laughs>
Kumain na rin ako.
Kumain ka na, Nay.
Naisip ko, baka, baka kako naiwan yung susi dyan,
Parang gusto pa ibigay sa akin ni nanay yung ano sin.
Hindi.
makapasok.
Hindi na.
Isusi mo na, eh. Baka mawala na, ya.
Ay, may pindot, ganyan ba pindot doon? Sa
Oo, pin, i-on mo lang ganyan.
Opo, eh.
Ah, ayun, oo.
I-switch mo lang ng ganun.
Yung swerte na pala, ha?
Opo.
<laughs> Oo, sige, maraming salamat sa inyo, ha.
Sige na. Wala kang babayaran, Nay.
Ah, sige na.
Umuwi na kayo, mananghali na kayo.
Kahit magdamag yung ilaw mo, Nay, wala kang babayaran.
Ah, ganun ba?
Opo.
Oo, one to sawa ka doon na yun.
Oo.
Yung pumasok kayo yun, walang tao roon?
Sa kabila na meron pero nasa loob sila, pero sa bahay mo wala po.
Ah, baka nasa labas lahat na.
Opo. Sinalubong lang kami ng pusa mo.
Ah, wala ron yung babae na ba?
<laughs> Opo.
Ah, mga pusa. Ah, baka may naiwan pusa rin sa loob.
Opo.
Wala po, wala.
Kasi nakasarado.
Wala na eh.
Kasi baka tumain na eh.
Oo.
Tinanggal namin.
Ah, ganun ba? <laughs> O sige, baka abutan na kayo
Oo.
Sige po, Nay.
ng ulan, no? May payong ba kayong dala?
Hindi.
May mo nag may nagmotor pa.
Oo.
Motor na lang kami, Nay. Ingat ka dito, Nay, ha.
Ay, ingat ka na.
Oo, sige, andito lang ako, ha?
Basta ingat, ah, babalik kami dito.
Pag nabit ang T V niyo.
Opo. Dito kami lang lagi, Nay, ha.
Ha?
Dito lang kami lagi. Babalik-balikan ka namin.
Ah, ganun.
Kahit kahit matapos na lahat, hindi kami magsasawa.
Oo, sige. Ah, ganun ba?
Opo. Nanay talaga.
Nakikita niyo naman ako dito.
Opo. Ah, Nay.
Oo, sige.
Ay, Nay.
Basta huwag ka nang pupunta sa bayan, Nay, ha.
Maraming salamat sa inyo tulong niyo, ha?
Huwag ka
Ah.
Kaya niyo, pag yumaman ako,
pupunta sa bayan. Yeah!
Ah.
<laughs>
mas, mas, mas madadagdagan pa yun.
Ay, <laughs> pag, pag
<laughs> Nasobrahan ko pa.
Ah.
yumaman talaga si nanay.
<laughs> Maraming salamat sa inyo, ha?
Sige, Nay. Salamat po.
Oo, kayo lang
Maraming salamat, Nay.
Ang higpit ng hawak sa amin ni
nakaahon sa akin.
Ay, yung ano
nanay, mga buddy.
Oo,
Ah.
pa, opo, Nay, ano namin, opo.
sige. Maraming salamat sa inyo, ha?
Yeah, salamat po.
Walang problema, Nay.
Kumain na, nananghalian na kayo?
Di pa po.
Ay, kumain na kayo sa inyo, ha?
<laughs>
<laughs>
Wala akong bibigay. Sige, maraming salamat sa
Sige, Nay.
Sige,
inyo, ha?
Ah, meron ako
Nay, opo.
Isa na lang pala kulang, eh.
dito. Magmerienda ka dito, Nay. Magmerienda ka.
Sige na lang pala.
<laughs>
Bili ka na lang ng merienda mo ulit.
Maraming salamat sa inyo.
Ah, wag, hindi sila, ano, hindi
Maraming salamat sa inyo, ha?
Ah. Hmm, ikaw pa ba?
Na, oo,
Lola ka namin, ano ka ba?
<laughs>
pag umulan, hindi na ano yung sa bubong, ano?
<laughs>
Gusto ko lagyan yung ganyan, eh. Yung parang plastic.
Lalagyan na. Lalagyan natin ng trapal?
Kasi maraming ulan, sumasagot ang ganyan.
Ah, sige. Lalagyan natin ng trapal, Nay.
Pumapalsik.
Trapal po.
O, pagkabit na lang ng T V.
Opo.
Ah?
Eh.
<laughs> Sige, ha?
Sige, Nay. Ingat ka dito,
Sige, Nay,
Tutuwa ko sa inyong
Nay.
ingat ka dyan, ha?
dalawa, ha?
Opo.
Opo.
O, sige, ha?
<laughs> Bye-bye, Nay.
Ah,
Ingat ka dyan, Nay.
Ingat si nanay.
ah, salamat, ha?
Bye-bye, Nay.
Sige po.
Ingat kayo, ha?
Opo.
Opo.
Ah.
Ayun mga buddy, good morning. At pupunta kami kay nanay ngayon. Kasama ko si Tony. Ang ganda ng damit mga buddy.
King Buddy.
<laughs> Ayan, sa mga gustong mag-avail. <laughs>
<laughs> Ayan, kontakin nyo lang si Boss Robo.
Kontakin niyo lang kami. Hindi mga buddy, uh, pupunta kami kay nanay ngayon. Install na namin yung solar niya mga buddy.
Eto na, eto na.
Ayun, dala na namin. So, maganda yung araw ngayon mga buddy. Kahit, oh, kahit umulan na mamayang hapon, basta ma-install namin, walang problema yung mga buddy.
Kasi maaraw. Ah, uh,
So, ayun mga buddy, samahan niyo kami. Pupunta lang kami dun sa kila nanay.
uh, nyo kami kinananay.
Oh.
Oo.
Dadaan lang kami sa pwesto niya para kukunin namin yung susi. Kami na lang yung mag-install mga buddy para hindi na rin mapagod si nanay.
Hmm.
So, ayun mga buddy, kita na tayo mamaya. Oop. Ayun mga buddy, dito tayo kay nanay. Andiyan ba si nanay?
Yan.
Ayan si nanay. Oh. Nanay! <laughs> Pupunta kami dun, nay. Kakabit na namin.
Eh, susi.
Opo.
Aga-aga na
Ayan si nanay. Kumain ka na, nay.
Di pa, mamaya pa.
Bili na lang ng pagkain.
Kala ko, kala ko tinibis.
Meron, bibili din tayo T V.
Ah, ganun.
Oo. Kasi, di ba?
Ingat lang kayo sa bubong ha, madulas, umulan eh.
Opo, nay. Ka- kasi ngayon ay ma- mainit ngayon, kaya sasamantalahan namin gawin.
Ha? Oo. Oo, kanina ko pa kayo hinihintay nga eh.
Opo. Kasi kahapon na yung umulan.
Oo, lalo na mamayang hapon, buti maaga kayo.
Oo. Tap.
Mamayang hapon, umulan na. Kaya anuin nyo na ngayon, oh.
Dito ka lang, nay, ha? Opo, dito ka lang. Kakapit na namin.
Oh, ayan yung susi, ah.
Opo. As hmm?
Ayun.
Okay, ha? <laughs> Punta muna kami doon.
Oo, sige.
Sige na.
Sige, Nay.
Oo.
Okay, nay.
Hindi ka ba nabasa kagabi, Nay?
Ha?
Hindi ka ba nabasa kagabi ng ulan?
Hindi naman.
Ah.
Bili ka na lang ng pagkain mo, nay, ha?
Oo, sige.
Sige po. Dadaan kami dyan mamaya.
Oo.
Sige, Nay.
Sige na.
Opo.
Ah, pati pala sa loob.
Opo.
Oo.
<laughs> May
Ingat kayo, ha. Oo, sige.
Opo, nay. So, ayan mga buddy.
Sige, Nay.
Ang init dito sa pwesto ni nanay, mga buddy.
Hali pa pa.
Ang init talaga. So, ayan. Pupunta na kami mga buddy. Install na namin yung solar ni nanay. Tapos yan talaga mga buddy, T V talaga yung gusto niya.
Gabi, nanonood siya dun sa ano eh.
Ha?
Si kagabi, nanonood siya dun sa may, ano, sa may,
Oo nga, yung nakita ko sa video mo, nanonood lang siya dun sa may karinderya, no?
ah, oh, yan, sa may karinderya.
Kasi mga buddy, nung unang-unang punta namin dun, yun talaga, yun talaga yung hiniling niya sa amin, T V talaga yung hiniling niya sa amin.
Kaso nga lang,
Eh, hanggang ngayon mga buddy, di pa namin nabibilhan kasi nga, inaayos pa namin yung sa kuryente niya. Kasi dito sa solar mga buddy, kaya naman ng T V kaso, mabilis lang daw malobat pag ano, uh, hindi naman kasi ganun kalakihan yung solar niya.
mabilis na malobat. Oo.
Ito talaga, ang purpose namin dito is pang ilaw niya lang talaga, just in case mag nawawala ng kuryente, may ilaw pa rin siya.
Yun.
So ayun na nga mga buddy, na ilagay na natin. So dito ko na lang siya nilagay mga buddy. Tapos nilagyan natin ng ito orange na hose. Tawag yun, flexible hose ba yan? Para at least mga buddy, ano, baka kasi ngat-ngatin ng daga yung wire. So ito na yung solar ni nanay, nakalagay na. So ano lang natin to. Suksok lang natin ng maigi. Yan. So ayun na mga buddy. Ito kasi may kahoy mga buddy dyan, pero tatanggalin din naman yan. Tapos may mangga. Pero dito mga buddy, direct naman ng araw dito. So ayan. Naka-set up na yung solar ni nanay. Doon naman ako sa ano. Doon naman ako sa baba. Ayusin natin yung mga aparato nito. So ayan na. So ayan mga buddy. Ito na yung isinuot natin ano.
Nakalimutan ko pala to.
Yan. Ha.
Saksakan.
Yan. Yung sinuot namin na wire mga buddy. So wiring na namin to.
Utang. Ha?
Wiring na namin dito. Papunta dito sa wire ng solar. Papunta dito sa charger controller.
Ito, kasya kaya to.
Ayan. Tsuma. Wala. Buddy, baka may screw ka dyan, buddy.
Sabi may, may, yung ganito lang ka, ano, may screw.
Maliit. Pang dito. Sa, pasok dito.
Flat screw. Ganito kanipis. Flat screw? Oo.
Oh. Salamat, salamat.
Thank you.
Ayan mga buddy. So, try na natin to. Ito mga buddy, wiring na natin. So, nakalimutan lang namin magdala ng screw para dito. Maliit. So, hindi naman kami expert dito mga buddy. So, parang inano lang kami, ginaid na lang kami kung paano namin install.
Knowledge lang.
Kaso, kasi madali lang naman ito mga buddy. Sabi nila, itong dalawang to para dun sa solar galing sa bubong. Tapos ito para dun sa battery. Tapos yung dalawang to sa ilaw. Tapos may nag-advise din sa amin mga buddy, wag na daw ako maglagay dito. Sa battery ko na daw idirekta yung ilaw. Pero, so, subukan na natin.
Maganda raw.
Negative, positive, positive, negative. Patay tayo.
Negative.
<laughs> Unahin natin ang, syempre, ang positive. Alam naman natin, ang positive ay kulay pula.
Why? Play.
Kulay pula ang positive mga buddy.
Basta huwag ka lang magkamali dyan sa ano, kulay. Negative, positive.
Ayun na, gumana yung D I Y, oh. Oh, ayun, oh. Ay.
Makikita nyo mga buddy, ilaw yan mga buddy. Pag nilagay natin yung negative,
Sa positive.
yung mga buddy, umiilaw na siya.
Zero, zero.
Ayan. Oh.
Siguro kaya nagganyan-ganyan, nagaganyan-ganyan kasi parang magcha-charge na sana yun, ano.
Ayan, umiilaw na mga buddy.
Oo.
Ito naman, mapupunta sa ano?
Sa battery.
Punta sa battery.
Para dyan magcha-charge yung ano.
Kasi mga buddy, may ilaw na yan mga buddy. Kung titignan nyo, ito. Switch natin, may ilaw na ito mga buddy.
Bye.
Kaya dahil makulimlim, ganyan siya mga buddy. So, yung mismong ilaw nito nanggagaling din sa solar.
Sa taas.
Makulimlim na kasi mga buddy, parang uulan na. Madilim na kaya ganyan siya. Pero pag nilagay natin to sa battery mga buddy, yung laman ng battery, yun yung gagamitin ng ilaw.
Yun yung ano papasok dyan.
Tapos maubos man, kinabukasan, pag maaraw ulit, magcha-charge ulit.
Magcha-charge ulit.
Kasi nga, may ilaw, ay may araw. Magcha-charge ulit siya. Magcha-charge yung battery, ma...
Pwede mo na ulit gamitin. Pag na full charge, ito yung ano mag-handle.
Oo. Sabi nila mga buddy, kahit ilang ano yan. Kahit ilang ilaw. Ah, tatlo. Tatlo kaya niya.
Tatlong ilaw. I-testing muna to.
Testing natin sa battery kung sasabog.
<laughs>
Kung sasabog, edi sabog tayo.
At uh, ito na.
Ayun.
Ayun! Woo!
So, ito na mga buddy.
Liwanag, oh.
So, ayan. Ganyan na lang gagawin natin. Huwag na natin lagyan ng indicator.
Body.
So, ayan. Gumagana na rin. So, ito yung ilaw ni nanay mga buddy. So, nilagyan, may switch na rin. So, lagyan natin. Check natin kung ilaw. Uy, sus!
Oy! So, liwanag na.
Ayan.
Parang yung malaki lang.
Mas, mas maliwanag pa nga ito mga buddy kaysa dun.
Maliwanag yan, no?
Oh.
Oo.
So, ayan mga buddy yan. Okay na. May ilaw na si nanay.
The best talaga, the best.
So, ayan yung battery, switch. Ayan yung controller. Tapos ilaw ni nanay. Ayan, so, hindi mo problema si nanay sa kuryente mga buddy. So, ayan ang mga buddy.
Hmm.
Nalagay na namin ni Tony. Ayan.
Ayun, okay na.
So, nalagay na namin mga buddy yung ilaw ni nanay, yung solar controller.
Oh, na na lang, oo.
So, may switch na siya. So, ayun na mga buddy. Tapos, yung dating ilaw niya mga buddy, yung na nakalagay, nilagyan na namin ng extension
Oh, dito sa kabila. Bali, oo, at ilalagay na namin itong electric fan ni nanay.
para magamit namin yung electric pan niya mga buddy.
Ayan, lagay natin.
Yan, nilagyan na rin natin pako dyan.
At uh, naayos na natin itong extension. Tingnan muna natin kung gagana.
Ayan na.
Ayun, oh! Woo!
Ayan na.
Ang lamig!
Ah! So, dito si nanay mga buddy.
Pwede na. <laughs> Yung dating electric fan ni nanay, eto.
Ayan. Okay.
<laughs> Ngayon, di na. Eto na eh.
Uh, lamig na. So, may ilaw na siya mga buddy. Hindi na siya problema sa ilaw.
Hindi na. Wala na.
Meron na rin siyang electric pan mga buddy.
Oh, sarap. Parang gusto ko na matulog, boss.
Lamig. <laughs> So, Yun nga mga buddy, sabi ko nga mga buddy, uh, pinag-iisipan ni, namin ni buddy kung ano talaga yung maibibigay namin kay nanay kasi hindi natin siya talaga mapapa-stop mga buddy sa pag ano, sa pagtitinda.
Ah. <laughs> Hmm. Paglalak o magtitinda kasi nga po ay yun yung uh, kinasanayan niya talaga.
Mm-hmm. Ngayon, pinag-iisipan namin mga buddy na kung ano ba yung pwede namin ibigay sa kanya.
Hmm.
Uh, kapalit nun, mabawasan yung pagtitinda niya. Let's say, kumbaga, kung nagtitinda siya sa sa tindahan niya ng seven days a week, so maaaring pwedeng bawasan kahit mga dalawang araw, no, para makakapagpahinga siya.
Bawasan lang ano, kahit mm, oh, kahit five five days ano lang, five days a week.
So, yun. Para at least nakakapagpahinga siya mga buddy.
Parang kumbaga mm,
Wala talaga kasi siyang day off. Ngayon, iniisip namin mga buddy kung ano yung pwede namin ibigay. At yun nga yung naisip namin mga buddy, T V talaga mga buddy.
yung T V, no? Oo.
Kasi kung mapapansin nyo, sa unang-unang punta namin dito, natin buddy, no, nung unang-unang punta.
O as in walang-wala talaga.
Tsaka nung unang punta natin dito, yun talaga yung hiniling niya sa atin.
Oh, yun talaga yung hiniling niya sa amin mga mm, kahit ano daw, kahit maliit man lang daw.
Yun talaga yung hiniling niya sa amin mga buddy. Kahit maliit na T V para meron siya.
Oo.
Kaya, uh, kaya pala gabi na rin siya mga buddy umuwi. Anong oras na yung kagabi?
Mga alas siyete na yun.
Mga alas siyete mga buddy, nandun pa siya kasi nga, nanonood pala siya dun sa may karinderya mga buddy.
Mm, seven na yun. Mm.
Kaya pala mga buddy ginagabi siya kasi nanonood pa siya mga buddy.
Oo, nanonood siya dun talaga.
Kaya yun, yun sana mga buddy, T V. Mabigyan namin siya ng T V.
Mm.
Mabigyan natin siya ng T V mga buddy. Sikapin natin. So ito naman mga buddy, okay na. Meron na siyang extension.
Oo.
Ayan, meron na rin siyang electric fan. So may ilaw na rin. Yung ilaw mga buddy, ang purpose niyang ilaw na, na yan mga buddy, kaya din namin talagang pinorsige na magkaroon siya ng solar. Kasi just in case mga buddy na, mag, na mawalan ng kuryente, mahirap kasi mag-isa siya lang dito, tapos hindi niya talaga makikita madilim.
Kahit anong oras. Oo. Madilim. Oo.
So at least yan mga buddy, hindi siya ano, hindi siya mangangapa, may mayroon siyang ilaw kaagad.
Hindi na.
So yan naman eh, parang ano lang yan, parang standby lang sa kanya.
Hmm.
So ayan mga buddy, yung hiling niyo sa electric fan niya, ayan. Ayan na, umiikot na mga buddy, may extension na rin siya.
Umiikot na, ayos na. Ah.
Ayan, so mission accomplished ulit buddy.
Hi! Nice.
Ayan, so maraming maraming salamat ulit mga buddy. At ay, ganoon, nagpapasalamat kami kay Sir Ferdinand Tan mga buddy.
Ayan, oh.
Tapos kay Ma'am Erodita D. Ayan, maraming maraming salamat ma'am.
Si Ma'am Ditas, yan.
O, si Ma'am Ditas, thank you so much po sa pagsuporta sa aming munting gawain.
Si Ma'am Ditas. Salamat, ma'am.
Maraming maraming salamat po.
Mm.
Ang Diyos.
At sa
So ayun mga buddy, sa mga nagsasabi din mga buddy na sana nasa bahay na lang si nanay. Gaya ng sinasabi namin mga buddy, hindi po kasi natin ano, mapipilit mga buddy.
ay, hindi, oh, mahirap. Mahirap natin siyang pilitin kung oo.
Kaya ang tanging magagawa na lang natin mga buddy kung sakali is yung mabawasan, yung mabawasan yung araw ng pagtitinda niya para mag-stay siya dito sa bahay.
Suporta. Oo.
At yun nga yung isang nakikita namin, T V mga buddy. Kasi ang iniisip ko dati mga buddy, sewing machine, panahi.
Mm. Mm.
Tapos para siya na yung nagtatahi ng mga basahan niya, yung titinda niya sa kanya na.
Panahi para. Mm.
Pero,
Parang kumbaga yung sarili mong gawa o sarili mong Tao.
oh, kunyari, Kunyari, wala na siyang tinda. Siyempre, kailangan niya manahin ang tinda niya.
Mm, mm.
Nandito lang siya sa bahay. Pero hindi na kasi pwede kay nanay kasi matanda na siya mga buddy.
Oo. Dapat sa kanya mag-relax naman kahit dalawang araw lang.
Kaya, oh, pag-aanin, pag-aanin na lang natin. So, T V na lang mga buddy yung ibibili namin sa kanya.
Oo.
So, yan.
Total, yun naman talaga yung gusto niya at uh, na, yun yung nais talaga niya na ma mangyari noon pa man po.
Oo. Oo.
No? At buti na lang mga buddy at mga katonyi ay uh, napilit natin kagabi na umuwi na. Kung hindi po ay sigurado, basang-basa.
Kasi hindi mo mapipilit yun, buddy. Kasi nanonood siya kasi parang te teleserye ata yung pinapanood.
Hindi, hindi, hindi. Mahirap eh. Parang gusto pa niya, ano eh, parang gusto pa niyang bumalik doon eh, nung time na yun.
Oo, nano nanonood kasi siya mga buddy.
Oo.
Mga ano ata, mga teleserye.
Eh,
So, ganun mga buddy, maraming maraming salamat ulit sa pagsama niyo sa amin.
ayun.
Uh, kakain muna kami ni Buddy kasi medyo ginutom kami mga buddy.
<laughs>
Mga buddy, maraming maraming salamat. Napakalaking tulong ng pag-subscribe niyo sa aming channel mga buddy.
Saka sa pagsuporta kay pagmamahal kay nanay, maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you so much po. Hindi po namin magagawa ito mga buddy kung wala po kayo.
Kung wala kayo, number one yun.
So, maraming maraming salamat po. Thank you so much.
Thank you, God bless.
Ayan. So, dadaanan na lang natin si nanay doon mga buddy. Tapos, bibigyan namin yung susi sa kanya kasi pinagkatiwala niya ulit sa amin yung bahay niya.
Ah. Mm.
So, ayun nga.
At sasabihin namin na, oy, the best, <laughs> okay na.
Okay na, okay na mga buddy. So, papakita ko lang ulit mga buddy. Yan. Ay, yung electric fan niya. Okay na, may hangin na mga buddy. Ayan. So, yung solar niya, okay na rin. Yung ilaw mga buddy. Ayan. So, yan, okay na. Salamat mga buddy.